Hi guys! Good morning! This is Tita Marge. Nandito kami ngayon sa one six eight Mall para titingin at bibili ng gown para sa aking anak sa kanyang pro, G S Prom. So guys, uh, mag-iikot tayo ngayon at uh, papakita ko sa inyo yung mga gowns, and nandito kami sa fourth floor ng Pasilyo ng Mo-, one six eight Mall. So titingin tayo ng mura na maganda pa. Okay guys, let's be with, be with us guys. Thank you!
Oo, ang dami. Uy, tulog. Ganda. Mga ganun pa, oh. Ayusin mo! Ito, baby. Ito yan talaga. Ganda. Ganda. Ang ganda ng gown. Magkano ito? Ooh. This cost thirteen thousand. Ah. Ang daming gowns. Kita nyo, guys? Oh my God, ito. We're looking for a red gown. Kasi yun ang kanilang prom. Magkano po ito? six K. Ah, look. Makamura. six K. Thank you. Bye. You want the red gown? Oh, natin yan. Ang ganda pa yan siya. Baka hindi siya kasi sir. Which one? Which one you like? Oh, this one ganda. Ito ano. Nakita niyo to guys. Parang ano, parang princess. Backless ba? Bawal kasi backless dahil oh, this one, another gown. Okay. Kasi, napakadaming gown, guys. Oh, oh wow, ang ganda, oh. Ha? Ang ganda, baby, oh. Magkano ganito? Ah, eight K. This is eight K. What about this one? We're looking for a red gown. Kaya, magkano ganito? Seven, ma'am. Ah, seven. This is seven K. Ah, this is four C. Walang rentals pala dito. So, tingnan natin kung makakabili tayo today. Hopefully. Na yung choice mo? Para malaman mo ano, ano dapat. So simple.
Ito. Ito. May sizes ba dito? Meron po. Ang ganda. Okay, cut muna natin ha.
Hindi kakasya, likod. Susukat po yung aking anak. Talikod ka, bebe. Okay lang yan. Ah, ganon. Yan, tumitingin siya ng shoes ngayon mga bebe. Para sa i-partner niya sa kanyang gown. Para sa kanyang G S Prom. Andito kami sa Divisoria sa nine nine nine. Madaming shoes. Ito mga dito, ito yung mga taga four nine nine. Ito naman, this one. This is, uh, sale, any two for five hundred.
Ito yung mga different shoes. This is just for two, four, five hundred pesos only. Oo, uh, Macy? Wanna see your shoes?
Parang okay. Parang mas okay to.
What do you think?
Parang mas okay sa ano, mas okay siya sa fit ng dito ko.
Move, move. Mm.
Parang mas okay siya sa fit ng ano.
You walk. Masikip, baby. Oh, move, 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 move.
Masikip ba?
Lakad. Lakad ka lang. Move here.
Ito pala eh.
Iba-vlog ko. Hi guys! Nandito ako sa ano, one six eight Mall. one six eight Mall. Ito, mayroon ako mga tinitingnan. Itong mga shorts na ito para sa ating pag-gym. Magagamit siya. Ang kagandahan guys, meron siyang ano, meron siyang, ano ba yun? Ah, cycling sa ilalim. So, kahit bubuka-buka tayo, no problem. Walang makikita, di ba guys? So, um, ito marami. Iba't ibang klase. Oh, oh, andito sila.
Yes, ma'am! Hello po!
Hello. Nasa YouTube kayo. Wow. Ito, napakaganda, napakadaming pagpipilian, guys. Kung gusto niyo ng medyo mahaba, mga bebe, mga dudong, ganito po yun. Magkano ganito? two fifty. So, lahat ito ay for two fifty each. So, ito yung mga tinitingnan ko kasi gamit na gamit sa ating pag-workout. Ito pa guys, napakadami. And also this one, meron din tayong mga sports bra na super cheap.
Yes, ma'am! May bago kami, mama!
<laughs> Magkano ganito?
three hundred po!
three hundred. How about the sports bra? How much?
three fifty, ma'am.
Uh, three fifty daw yung kanilang mga sports bra. So, uh, uh, pupunta kayo sa aking sa aking online shop para, and then tell me what do you want. Baka magi-giveaways ako ng ganito. Okay guys? So for now, dito ikot-ikot muna tayo. Mamaya ipapakita ko yung mga pinamili ko dito sa Divisoria. Okay guys, bye-bye! Bye-bye, bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye!
<laughs>